Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Muli na naman tayong maghahatid ng mga maiinit na balita. Alam nyo mga kababayan, itong sinabi ni Senator Erwin Tulfo na sometimes we have to bend the law to please the people, sabi niya, eh nagiging viral na po ito mga kababayan. At dahil viral po yan, eh kailangan nating sabayan para lalong mag-viral mga kababayan. Meron siyang sinasabi rin, nangangatwiran pa po eh, nangangatwiran pa eh. Ang sabi ni Senator Erwin Tulfo sa kanyang interview, sabi niya, "I did not say we have to break the law," sabi niya. "I did not say we have to break the law literally," sabi niya. Ibig kong sabihin ay simple as it is. In every rule, there is an exemption. That's bending the law, sabi niya, mga kababayan, mangangatwiran pa ito eh. Mali na nga, mangangatwiran pa. Alam nyo mga kababayan, pati yung mga hukom, mga judge, mga judge, mga kababayan, eh ang dami na nilang komento tungkol dito sa sinasabing ito ni Senator Erwin Tulfo. Eh sabi nga nung isang judge na basa ko, mga kababayan, eh kailangan na bawiin niya ito, yung kanyang sinabi na nasaksihan, narinig ng mga kababayang mga Pilipino, mga kababayan. Eh, eto ha, mga kababayan, paano pa niya mababawi ito? Oo, mga kababayan, ganito po kasi yan. Kapag ka kasi nasabi mo na ang isang bagay, lalo na't kumalat na ito, naging viral na ito, kahit ano pang sabihin mo, kahit ano pa ang gawin mo, hindi mo na to mabubura. Bakit po? Nakatatak na po ito sa isip ng lahat ng mga mamamayang Pilipino. Kaya wala na. Nasira lang ng isang iglap yung mga pinaghirapan nitong si Senator Erwin Tulfo, kung may pinaghirapan ha. Pero parang wala naman.
Mga kababayan, mantakin mong we have to bend the law. Kailangan mong baluktutin ang batas para lang mabigyan ng kasiyahan ng mga tao. Tama ba yon? Eh dahil dyan mga kababayan, eto, sumagot si Senator Rodante Marcoleta tungkol sa bagay na ito mga kababayan at binatikos niya ang tungkol dito sa sinabi ni Senator Erwin Tulfo mga kababayan. Mahaba po itong video na ipapapanood ko po sa inyo. E pagtiyagaan po nating panoorin ito ng sabay-sabay mga kababayan. Ito po yung video.
Senator Ka Dante Marcoleta, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Jerry at si Ka Tunying po ito.
Magandang umaga, Mr. Taberna at Mr. Baja.
<laughs> Kumusta po? Kayo po ba'y nakatulog ng maayos?
Napakasarap ang tulog ko, mga iga.
<laughs> Talaga? <laughs> Ano kaya dahilan? Ba't ang sarap ng tulog nyo ngayon, kagabi?
Masarap ang tulog nyo.
So, kahit papaano ay naipakikilala natin, ay paliliwanag natin na palagi na lang tayong nakalagay, nakabase sa batas pagka sinasabi natin ng mga katwiran.
Mm-hmm. Opo, eh, tama po yun. Kailangan na teka muna, ito, yung puntahan ko kaagad yung binanggit ni Senator Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Ito yung viral ngayon, Ka Dante, Senator Marcoleta, na basahin mo nga ulit.
Babasahin ko, ang sabi niya dito ay, hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala tayong pakialam sa batas na yan.
Ayan,
Sometimes, you have to bend the law,
To bend, sometimes you have to bend the law to...
to be able to please the people.
Tama ba yun?
Nung narinig niyo po ba yun, eh, di ba kayo natumba sa upuan niyo?
Mabuti na lang wala ako nun nung sinabi niya eh.
Oo.
Ganun po.
Wala ako nun. Pumanik muna ako dahil marami akong pipirmahan. Pagkatapos nung bumalik din ako.
Kaya pala, no? Oo. Eh, kayo, anong reaction nyo doon sa mga pahayag na yon, Senator?
Maling-mali naman yun. Hindi ba palagi nating sinasabi, no one is above the law.
Mm-hmm.
Kaya nga nandun kami para gumawa ng batas eh. Eh kung yung ginawa naming batas, eh, isasantabi natin at kinakailangan mauna munang mapaligaya natin kung sino man ang gustong lumigaya at kahit na ibaluktutin natin ang batas, eh, wala naman sa katwiran yun.
Mm-hmm. At manggaling pa sa isang mambabatas yung ganong mga ganong salita, Ka Dante.
Nakakalungkot nga yun kung bakit niya nasambit yun.
Mm. Mukhang ang pinagmulan niyan eh yung pinagtalunan din ninyo <laughs> ni Secretary Boying Remulla tungkol do sa
Kay Restituto.
sa kay Restituto, sa restitution. Yung pagsosoli ng kung ano man ang pakipaliwanag niyo nga, Senator, bilang isa ring abogado, magaling na abogado. Pwede ho ba 'yon na magsoli na? Halimbawa, kami ni Kumbatsero, may dapat na isoli dahil meron kaming kinuha. Eh, isoli na kaagad kahit wala pang kaso at hindi na kami makakasuhan.
Eh kung halimbawa yun ang sinasabi kasi ng batas, bakit naman hindi natin sundan? Kaya kanina yung panimulang salita ko, yung pag nangangatwiran ako, palaging nasa batas.
Mm.
Ang totoo niya, nung pumunta siya sa Senado, na kung saan ay tatalakay yung kaso ng Discaya, yung aplikasyon niya, inamin niya na sa akin, yung pasensya ka na nga niya. Ang gulo-gulo kasi na yung nangyayari. O sige, kanya, total, nandito na ako.
Oo.
Nasaan ba sila? Kakausapin ko nga rito. Nagkausap sila eh.
Mm.
At bukas, sabi niya gano'n, na pumunta kayo sa opisina para sa gano'n, eh, mapasok kayo sa proseso, ha? Sabi niya gano'n. Ipakikilala ko sa iyo yung mga tao na tutulong kung paano kayo mapasaling sa proseso. So akala ko naman, so okay na siya doon at hindi ko na nga siya tinanong doon sa hearing dahil nagkausap na nga.
Mm. Mm.
So pagkatapos, eh, iba na naman ang pagdating ng pangalawang hearing, eh, iba na naman yung kanyang sinasabi na kinakailangan, eh, pagsoli na naman.
Mm.
Eh, sinabi ko nga sa kanya, nung kami nag-uusap, eh, sino ba ayaw na magsoli kung talagang mapatunayang lahat naman na yan ay nakulimbat ay para sa bansa yan. Ang problema lang, sabi ko, mag-apply pa lang ng tao.
Mm.
Wala namang isinasaalang-alang na magsosoli siya. Ang sinasaalang-alang na priority, yung kaligtasan niya kasi nagsabi siya ng mga pangalan na maaaring ikasapanganib ng buhay niya.
Mm.
Ngayon, kung sasabihin mo nga ako na magsosoli siya, sino magdidetermine ngayon kung magkano isosoli niya?
Mm.
Ayun.
Ayun, importante 'yon.
Alam nga ako ni pagsoso... Eh, korte lang naman na nagsasabi sa bandang huli, sabi kong ganon.
Oo.
Kaya nung kahapon, pinaalala ko sa kanya bilang abogado, sabi ko, di ba, sa lahat ng criminal cases na ipinapile, eh, naka-institute impliedly yung civil liability. Ibig sabihin, palaging nandun yun.
Mm. Mm. Mm.
Kasi pag natapos na yung kaso, kukwentahin, oh, pumasa siya doon sa pamantayan ng Witness Protection Program, natulungan niya ang Estado na identify lahat yung mga sangkot, lahat ng kawatan, malalaking isda.
Oo.
O di nakatulong siya ngayon. Libre na siya sa criminal prosecution. Kaya lang, sa civil liability, hindi siya malilibre doon kapag nakwenta ng korte na marami siyang pananagutang sibil.
Mm.
So, babalik ng korte ngayon sa kanya yon.
Mhm. Oo.
Klaro po ba 'yon nung nakausap niyo po ba yung mga Discaya dati nung kayo po ang chairman ng Blue Ribbon Committee?
Eh, kaso, salita,
Klaro po ba 'yon na kung sakali man na sila ay mag-state witness ay hindi pa rin sila ligtas sa civil liability, meaning at the end of the day ay kailangan pa rin nilang magsole?
klarong-klaro kung pinaliwanag yun, Ka Tunying, hindi lang sa kanya, doon sa 15 nandoon.
Mm.
Oo.
Mm.
Ipintot ko nga yung idea, sabi ko, oh ito, baka sakaling gusto nyong gamitin ito para hindi kami mahirapan, tulungan nyo kaming ma-identify natin ang mga malalaking taong sangkot dito.
Oo.
So, mag-take advantage kayo dito sa remedyo na nakalaan. Ito rin, nasa batas naman.
Mm.
Oh, sabi ko, maaari kayong makaligtas sa criminal prosecution. Ang magiging pananagutan nyo na lang, sabi ko, ay yung civil liability.
Mm. Oo.
Oo.
Ay, ano nyo mabuti kako, timbangin nyo mabuti yan.
Oo.
O, kasi kako, ito, maaaring ma-plunder kayo rito.
Mm.
Sabi ko, pareho kako may pananagutan dito. Kahit nabalikan pa nila yung nakaraang hearing, lalong-lalo na yung pangalawang hearing, pinaliwanag kong mabuti ito.
Mm. Sinabi niyo 'yon. Opo. Pero yun ay kung magko-qualify sila o sino man sa kanila na maging state witness, kasi hindi naman porket gusto mong maging state witness, eh pwede na.
May state witness.
No.
Court.
Pinaliwanag ko kasi may mga requisites doon.
Oo.
Kinakailangan mag-qualify kayo. Ngayon, kapag ka nag-qualify kayo, sabi kong gano'n, panagutan ninyo na kayo na naging state witness na.
Ayon. Mm.
Habang state witness ka na kasi, Ka Jerry, Ka Tunying, ay kailangan yung undertaking mo sa ilalim ng pananagutan mo bilang isang state witness, ay talagang panagutan mo hanggang sa may panalo niyo yung kaso. Kasi kapag meron kang hindi pinanagot, halimbawa, hindi mo na pagtibay yung nauna mong sinabi.
Oo.
Kasi isa sa requirement, kinakailangan yung mga ebidensya mo magtutugma doon sa iyong testimony.
Mm.
Kasi yung testimony should be, sabi niya ganyan, supported in material points.
Opo.
Mm.
Ngayon, hindi mo magawa yon, pwede kang i-discharge as state witness.
Ayun.
Eh.
Mhm.
Mm.
Oo.
Oh, kaya ang daming remedyo ng Estado, hindi naman siya poproteksyonan. Eh, hindi ka na nakakatulong eh. Yung mga nauna mong binanggit, hindi mo naman pala mapapatibayan. Eh, hindi ka na po pwedeng maging state witness.
Oo.
Mm.
Kapag
Aalisin ka na namin sa programa.
yung pagiging state witness po, Senator, sa inyo diyan sa Senado, may mga Ilan sa inyo na kahapon nga isa nga yun sa pinagtalunan ninyo ni Senator Ping, yung merong parang pumapabor na na maging o parang merong
Mas credible.
mas credible para sa ilan sa inyo na maging witness ang ilang particular na involved dyan.
Halimbawa, si Bryce Hernandez. Oh.
Halimbawa si Bryce o kaya si Henry o kaya si Discaya. At ang DOJ mukhang meron ding ganong tinitingnan. Sa inyo ho ba sa parte ng mga senador sa isinasagawang hearing at sa parte ng DOJ, eh, doon pa lang eh pwede nang kayo pa lang mismo eh meron nang mag-identify na maging state witness o gawin nyo ng state witness at hindi nakasuhan?
Wala kaming karapatan kasing
Kapangyarihan.
Ayun, oo.
mag-identify o kaya ang gagawin lang namin, i-recommenda namin kasi magpoproseso ang DOJ.
Recommend. Recommendatory.
Kaya lang, kailangan kong ipaliwanag kasi kaya akong humihingi ng parang konting panahon kay Chairman Ping na pwede ba akong mag-clarify muna ako bago tayo magtuloy-tuloy.
Opo. Mm.
May mga ilang bagay akong liliwanagin. Nung una, pinayagan niya ako. Nung mag-umpisa ako dahil sa nagpapa-interview ka kasi kung kani-kanino at nagbibigay ka ng sariling opinion mo, namimili ka kung sinong paniniwalaan mo, mali ka ako yun eh. Opinion ko nga niya yun eh. Oo nga, opinion mo yun, kaya lang nagkataon, chairman ka ng Blue Ribbon eh. O ba't nang pinamili ka kung sino yung mas kapanipaniwala, ba't pinili mo yun? Hindi mo dapat ginagawa yun. Ngayon kahapon, napatunayan ko na tama yung gusto ko sabihin sa kanya eh.
Mm.
Kahapon, pinagawa nila ng supplemental affidavit yung Discaya, very substantive at saka detalyado kung paano ginagawa yung pagmamanipula ng bidding, you know?
Oo. Oo.
O sabi ko, paano ngayon yan? Akala ko ba eh, hindi mo pinaniniwalaan yan. Abay, kanya ngayon, he appears to be more believable. O, tingnan mo ka ako. Paiba-iba ka eh.
Oo.
Noong pa, kanina pa sinasabi ko na sa'yo na huwag kang gagawa ng ganito. Eh, yung opinion naman niya, hindi raw cast into sa stone.
Mm.
Kaya nga ako, kaya huwag kang gagawa ng opinion eh. Ako baka ako, nung ako ay chairman, nagpa-interview ako tungkol sa mga bagay na ganyan.
Mm. Mm.
Pero,
Ang dami kong gustong i-clarify, kaya kami nag-away, hindi niya ako binigyan ng, hindi niya ako pinaraan.
Mm.
oo. Pero, Senator, gusto ko lang balikan yung tungkol dun sa kay Restituto, ano? Kasi maraming <laughs> naaliw kay restitution ngayon eh.
Oh.
Kasi ang point doon, pwede bang magsauli or i-require yung pagsasauli before or after? Sabi ni Secretary Boying Remulla, pwede naman before or after, pero ang sabi niyo, hindi, after na. After o sa at a later date. Kanina nag-uusap kami Ni Jerry dito, habang commercial, paano nga kaya ano, kung pwede namang before, eh, sabihin ni Discaya, o sige, magsoli tayo ng tig-1,000.
Mm. Oo. <laughs>
Who will determine kung magkano isosoli niya kung mag-uumpisa pa lang?
Oo. Oo, yun na nga eh.
Yun. Tama nga yun din. Kaya yun nga yung dilema ng batas. Kaya nga palagi nangyayari. Pagkatapos, para sa ganun, medyo process lahat.
Oo.
Kamukha ngayon, tinanong ko siya kahapon, o kung sakali ka akong paniwalaan kita na nangyayari before, magkano isosoli niya?
Mm.
Kukwentahin daw nila. Paano niyo kukwentahin?
Mm.
Kayo ba yung nakalagay sa batas para kumuwenta? Wala nga nakalagay na requisites eh. Kaya ayoko lang sanang puntahan ito. Kasi yung mga ibang tao, ang pinapaniwalaan nila, ayaw na ayaw ko raw magsoli. Ang sinasabi ko lang, ang pagsusoli, nasa bandang huli, sapagkat yun ang sinasabi ng batas, wala sa una.
Sa dulo, oo. Mm. Ayan.
Kaso yung iba naiintindihan naman, kaya lang, meron lang siguro talagang may galit sa akin, eh talagang binabalik nila doon sa maling pagkakaintindi.
Oo.
Oo.
Oo. At hindi natin dapat na binabaluktot o binebend ang batas.
<laughs> Mahirap yun eh.
<laughs>
Unang-una, hindi pwede.
Oo.
Hindi pwede. Walang sino man ang makakagawa nun. Kahit si Hercules, hindi niya kayang baluktutin.
Mm. <laughs> Oo.
Malakas na yun eh.
Senator, yung pong nangyari kahapon, ang dating eh para kayong magkaaway ni Senator Ping at siyempre may mga sumusuporta sa stand ni Senator Ping. Hindi kaya, ito naman eh observation ko lang, hindi kaya mas maganda na napag-usapan itong mga bagay na to na hindi parang antagonistic kayo, para kasing nang-aaway kayo eh.
<laughs>
Sana narinig ninyo na sinabi niya, are you trying to steal the show? Isip-isipin mo naman yun.
Narinig po
Manggagaling
Narinig 'yun.
namin yon nung
Oo.
ba sa bibig ng chairman yung pananalita na yun? Ako sabi ko lang, nakikiusap ako na paraanin mo ako. Clarificatory questions ito para sa kabubuti nating lahat ito.
Mm.
Are you trying to steal the show? Tapos pinukpok niya yung martilyo niya.
Oo.
Wala eh. Yun ang hindi mabuti sa kanila. Pag pinopoint out mo ang napakaraming bagay para sa kalilinaw, bago kami magpatuloy, tingnan mo lang, isa sa ipo-point out ko sana sa kanya. Bakit silang dalawa ni Senator Sotto, nag-float sila ng legislative immunity na applicable daw sa mga witnesses?
Mm.
Nami-mislead yung ako yung mga tao. Pinaliwanag ko kay President Sotto yun. Nung tinawag ko siya, halika ako tayong dalawa mag-usap, pabayaan natin sila dyan.
Oo. Yun, tama, mabuti't nabanggit nyo yan, Senator. Dahil kami rin eh, nung marinig namin yan, nung biglang banggit si Senate President Tito Sotto nga nagbanggit niyan, parang wala kaming maalalang ganun eh.
Narinig namin yung legislative immunity.
Baka nagkamali lang kami, inisip ko nga, baka nagkamali lang ako. Baka meron bago na may ginawa na.
Ang natatandaan ko, Senator Marcoleta, nung nagko-cover kami ni Kumbachero sa House at saka sa Senate, Merong tinatawag na parang protective custody. Parang bibigyan mo lang ng protection, ng physical protection lang, pero yung legislative immunity, alien sa amin yun eh.
Ah. Protection. Oo. Physical. Walang ganun eh.
Oo. May bago ba? May ganun ba?
Wala eh. <laughs> Kaya nga, alam mo, pinaliwanag ko kay SP Sotto yon. Alam mo, hindi ko na lang kako kayo pinaliwanagan doon kasi ayoko ring malagay kayo sa alanganin.
Oo.
Alam mo ba kako yung legislative immunity, ang ibang katawagan niyan, parliamentary immunity.
Oo. Oo.
Sa atin applicable yun sa mga mambabatas.
Sa mambabatas lang.
Hindi ka ako sa
Oo. Mm.
Sa resource persons, oo.
mga resource persons o mga witnesses.
Mm.
Napagkamalian mo ako, baka ibig mo sabihin, testimonial immunity, nasa ibang bansa ginagawa. Pero sa ating jurisdiction, wala pa akong nakitang ganyan.
Oo.
O mali ka na naman doon, sabi ko.
Mm.
Kaya ko lang hindi ka ako binigyan ng pansin doon.
<laughs> Sinabi niyo 'yon?
Kasi pinag-uusapan natin, oh,
Sinabi niyo 'yon, mali ka na naman doon. <laughs>
hindi, nung kami lang dalawa, sabi ko, kaya ko lang hindi ka ako binigyan ng diin yon kasi nakatumbok na naman kay Discaya, sasabihin na naman nila, pinagtatanggol na naman ng Discaya.
Ah, okay. <laughs> Oh, yun na nga. <laughs>
Hindi, pero ako po naniniwala ako, kayo ay mga maginoo naman dyan lahat sa Senado.
Ano? Mm.
Tingin ko po nauumpisahan lagi doon sa parang gusto nyong mang-away, sila din gusto rin nila mang-away. Pwede, hindi ba kayo nag-usap after the proceedings kahapon?
Eh sabi naman ni SP Sotto, mag-caucus tayo, kanyang ganon.
Oo.
Oo, sabi ko ganon. Hindi naman siya tumawag ng caucus.
<laughs> Pero nung tumayo na kayo, paalis na kayo noon eh. Nakita ko eh. Nahagip pa kayo sa camera eh. Nung pagkatapos nung ang tawag doon, mag-gavel si Senator Ping eh.
Nung pumukpok ng gavel.
Pero hindi na kayo tumuloy na pag-alis sa hindi na kayo nag-walk out.
Magwo-walk out ba talaga kayo kahapon?
Eh, mag-walk out na sana ako. Kaya lang, naalala ko, yung sasabihin kong isa, baka mamaya makalimutan ko, kaya umupo muna ako.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Mabuti na lang.
Opo, okay, ito na yung mga last questions po.
Eto. Sige.
Kasi habang sinasabi niyo po yan, ako na gusto kong sabihin na naiintindihan ko where you are coming from. However, may mga tao po nang sasabi, eh bakit ba si Senator Marcoleta nag-aabogado dito sa mga Discaya?
Discaya.
Tapos tumira pa tong si Mon Tulfo na hindi, may kwan yan, may monetary consideration yan.
Mm-hmm.
May daang milyon, may isang bilyon. Diretsuhin niyo po kami. Meron po ba kayong kasunduan with the Discayas para protektahan niyo po sila?
Tinanong ko siya kahapon. Unang-una yung sinasabi ng Ramon Tulfo. Oh, buti naman, diretso nilang sinabi, tsaka mabilis sila sumagot. Wala pong ganong nangyari at wala po kayong inihingi kahit ano. Yan ang sinabi nila. At saka sabi ko sa kanila, nung magkakaharap nga kami sa ganyan, oh, ito ka ako, ngayon din sa batas, kasi sapagkat humingi kayo, katungkulan ko ka akong gumawa ng rekomendasyon, sa ilalim din ng inihingi ng batas na to. So, pipirmahan ko tong sulat na to, bahala na ang DOJ na i-assess kayo. Kaya lang hindi pinirmahan ni President Sotto dahil na-overthrow na nga si Chiz.
Mm. Uh-huh.
Well,
Siya yung dapat pumirma ro. Kaya lang hindi niya na napirma. Si Sotto ayaw niyang pirmahan.
Mm.
Ito po yung last question ko. Pwede po bang medyo dumista-distansya na kayo sa mga Discaya? Dahil parang
Eh nakadistansya naman ako doon. Hindi ko naman, nagkikita lang kami pagka-hearing eh.
yeah. Naintindihan ko po. What I'm saying is, every time po kasi na napag-uusapan to, it is as if you are defending the Discayas.
Ngayon lang naman mga ibang talagang gusto lang ipaintindi na gano'n eh. Sa tingin ko mas maraming tao naman naniniwala na hindi gano'n ang pakay ko. Kung hindi, ibigay lang yung nasa batas na para sa kanila.
Mm. Opo, okay. Sa mga hearing ngayon ng Senado, eto Senator, nung una ang gusto ko matigil na yung mga hearing na yan ng House, ng Senate. Pero ang dami kong napupulot eh. Ang dami kong natututunan at ang dami nating ang ating mga kababayan, ang daming mga nalalaman tungkol sa mga pangyayari kaysa sa hihintayin lang natin kung ano yung mga sasabihin sa ICC.
At mga revelations to eh. Hindi, ICI na, ikaw na, baka magalit na naman, Senator, <laughs> pagka narinig yung ICC.
ICI, <laughs> Sa ICI. Eh maraming naririnig na natututunan at nakikita natin yung kabuuang picture ng kung paano nila nilapastangan yung pondo ng flood, para sa flood control. Eto mukhang lahat eh gustong maging state witness eh. Ang Discayas kahapon
Si Henry Alcantara.
si Henry Alcantara ganun na, si Bryce Hernandez mukhang ganun din ang direksyon kaya
Oh. Si JP Mendoza gusto rin mag-state witness.
oh, paano 'yon? Kung para sa inyo ba, kung kayo naman ang tatanungin namin <laughs> ngayon, sino ba ang mas credible o mas uubrang maging state witness sa kanila? At pwede bang lahat sila eh, state witness?
Kung sinong magpo-qualify sa proseso ng DOJ.
Mhm.
Kasi sila rin ang arbiter kung sino yung papayagan nilang maging state witness.
Mhm.
Kasi kapag pinaraan mo sa proseso, alam nila kung sino yung makakatulong para sa ganun ma-identify lahat yung mga malalaking tao sa likod ng mga ginawang iskandalo na yan.
Oo. Sa inyong, kayo, hindi naman kayo non-chairman, so pwede kayong magbigay ng opinion para sa inyo. Sino?
Ay, hindi. Ako palaging ganun na sinasabi ko.
Oo.
Kailangan pailalim kayo doon sa requirement ng batas, dumaan kayo sa proseso,
Proseso.
Oo.
at pagka pumasa kayo sa proseso, ibig sabihin niyan, kayo ay makakatulong para sa ganun, mailaban ninyo yung kaso na yan laban doon sa malalaking isda.
Mm, opo. Okay.
Yun ang kinakailangan. Kung sino man ang pumasa ron at magagamit, palagay ko hindi naman lahat kakailanganin sapagkat kung isa o dalawa ay pwede na, hindi niya nakakailanganin yung iba kasi kung pare-pareho lang naman yung testimony.
Yun. Oo. Kaya nga eh. Oo.
Kaya pipiliin kung sino talaga yung matibay ang kanilang mga ebidensya para sa ganun mag-progress yung kaso kung meron mang dapat kasuhan, lalo na yung mga malalaking isda.
Oo. Mm. Sa tingin po ba ninyo meron pang mas malaking isda kaysa sa kanila do sa level nila na yan? Nasa DPWH, sa mga contractors?
Ay, meron. Meron naman na siyempre, ha.
So yung
Kinakailangan lang ma-identify na. Eh, hindi lang identification, kinakailangan
Ebidensya.
ebidensya.
may ebidensya na tutugma, tutuloy sa kanila.
So mas
At yun nga ang pangangailangan ng isang state witness. Kasi mahirap na wala magtuturo kung hindi mo siya poproteksyonan eh.
State witness.
Yun ang prinsipyo ng batas eh.
oo. Oo.
Totoo po.
Magturo siya pero dahil mapapanganib, masasapanganib ang buhay niya, proteksyonan mo. Ngayon, para naman kita proteksyonan, kailangan magamit ko yung testimony mo.
Protection na siya. Oo.
Yes.
Oo.
Yun ang ano natin.
So sa buong picture na ito na nabubuo sa imagination ng publiko habang nakikinig sa inyo, so ang may mas mabigat na kasalanan dito ay yung proponent?
Yung proponent. At, kasi kapag nakita natin ang proponent ganyan, dikit yun dun sa ikatatama ng sistema. Ako palaging yung sistema pinupuntahan ko.
Oo.
Kahapon, naipalitaw ko, nasa kabuuan ng budget, 1 trilyon pala ang naidadagdag na hindi naman kailangan.
Yung taba sabi niya.
Yung 50, o yung taba na sinasabi ko, sa bibig mismo ni Secretary Bonoan at saka ni Usec Cathy, nung sinabi ko yung allocable, yung unprogrammed appropriation, yung leadership, pagkatapos yung diferensya ng GAA at saka
Oo. Mm. Mm. O yun, on. Oo nga.
Oo.
nung NEP.
Oo.
Ay isipin mo yun na kwenta ko, 1 trillion.
1 trillion.
Ito yung taba na hindi kailangan. So sabi ko, ang sistema,
Savings na sana natin yun eh.
Oo.
Oo, savings na sana.
So tama lang na may hearing pa rin at in aid of legislation na para mabago natin, hindi na maulit yung mga nagawa na yan.
yung sa akin kasi, yung palagi kong direksyon, yung ikatatama ng sistema,
Opo.
Sistema.
Opo.
hindi lang simpleng police investigation ito eh.
Oo, tama.
Ito ay investigation in aid of legislation. Yung sa kanila kasi makikita mo, Purely police investigation.
Mm.
Kung sa bagay po, dito sa
Maaaring makahuli kayo ng mga isda, sige.
Oo.
Maliit at malaki, pero yung sistema na itama niyo ba?
Mangyayari na naman.
Mangyayari na naman.
Mauulit na naman.
Opo.
Mangyayari naman. Tingnan mo si Napoles, 10 billion lang.
Oo.
Eh, ito, grabe.
After 15 years, after 15 years, daang billion.
Oo.
O
Oo.
10 folds.
ito paano yung sistema kasi, lalong lumala yung sistema.
Tama po.
Tama.
Sabi nga ni Napoles siguro, kung nag-iisip si Napoles ngayon, naging amateur ako ha, sabi niya.
<laughs> Naging anghel nga daw eh, si Napoles.
Lagi,
<laughs>
Oo.
<laughs> hindi, at least
Eh, di ba si Senator Kiko nagtatanong kahapon, bakit di ka si Napoles nakulong ganito, ganyan, ganyan?
Oo.
O kung ano pang pinagsasabi niya, di ba? O, ba't nagtataka siya ngayon?
<laughs>
Eh, ba't ngayon lalong lumala? Eh, paano nyo nga hindi nyo kinurek ang sistema eh?
Sistema
Yun.
Puro lang kayo police investigation.
talaga. Tama,
Tama kayo dyan.
Nakatutok sa police investigation.
tama po.
Opo.
Opo, dapat ganun ang maging direksyon nyo pare-pareho.
Oo.
At least meron kayong something na pinagkasunduan ni Senator Ping Lacson. Na-interview namin Senator Ping Lacson a few weeks ago. Ang sabi, yung tungkol sa level of kasalanan. Ang pinakamalaki kasalanan, proponent, sumunod yung taga DPWH, at ang sabi niya, pinakamaliit ang kasalanan kung tutuusin, yung mga kontraktor.
Proponent. Oo. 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 Contractor. Oo.
Yun ang level. Dahil yung mga kontraktor eh, susunod lang dun sa mga decision
So,
Nasa taas.
makers eh. Senator, maraming salamat po sa oras. Magandang umaga po.
Dante, salamat po. Salamat po.
maraming salamat din sa inyong dalawa. Maraming salamat. Maraming salamat.
Senator Rodante Marcoleta.